Papatikim ko sa'yo yung pagmamahal na di mo naranasan sa ex mo.
Marjorie and Glenn are Mister and Missus Julian! One, two, three, come on! Woo! Set, eight, eight, here we go! Wow, so sexy, Brian! Come on! Un, dos, tres! And one, mabuhay ang bagong kasal! Come on! Okay, akyat. Woo! Akyat ka dito, sir. Akyat ka dito. Ang ganda ng mga mata ni sir. Tingnan niyo, nangungusap. Di ka sa kanila. Anong pangalan mo?
Mark Gabriel Abdul.
Mark Gabriel. Okay, Mark Gabriel, anong title ng song?
Sweet Child of Mine.
Sweet Child of Mine. Mark Gabriel, sweet ka ba?
Yes.
Eh? Woo! Meron. Okay, Sweet Child of Mine. Paano ba ang Sweet Child of Mine na vibe kapag naririnig mo yung pang-rockstar na move, Gabriel? Pwede mo ba kaming pakitaan? Music, D J! Let's go! Let's go! Come on! Oh! Memories. Title! Oh, saan ba talaga ang punta mo? Title?
Salamin po.
Parang kulang. Eh, sisigaw. <laughs> Sisigaw. Ah, anong sagot mo ko?
Mahiwagang salamin. Mahiwagang salamin. Salamin, salamin.
Kayo! Kayo! Okay, your answer is?
Salamin, salamin.
Salamin, salamin. Saan ba nanggaling ang mahiwaga mong salamin? <laughs> Say! Say! Yes, ma'am, Johnny?
Bulig-bulig.
Come on! Come on! Kamusta kayo ng boyfriend mo?
Okay lang.
Nagtatam pag nagtatampuhan kayo, nire-restrict mo ba siya?
Minsan po.
O eh! Tapos, ano yung ano, ano yung... Eh? Maka-relate kayo? Andito ba siya? Andito si boyfriend?
Nandun po nagtatago.
Saan yung boyfriend? Ah, paano pag, paano kanya nakukumbinsi ulit na i-unrestrict mo siya para makapagmabasa mo ulit? Ano yung sign mo na, okay, okay na, napatawad na kita, i-unrestrict na kita.
Hindi po, ah, ginagawa niya lang po pumupunta siya sa bahay.
Oh, eh? Labas ka, boyfriend! Ay, kawawa naman. Okay na, pagpatuloy mo yung ginagawa mo kay boyfriend mo, ah. Sige, dito ka. Saan ka? Dito ka.
Hello? Alam niyo, ma'am, oh, itong batang to, tinatanong ako, nag-i-slicing kayo ng, alam mo nang tanong niya? Sabi niya, ate, sabi <laughs> ito talaga, host ako, ikaw talaga.
Silent. Silent. Stay silent. Keep quiet.
Sabi niya sa akin, oh, alam mo, alam mo, silang nagbabayad sa akin, ikaw talaga.
Wala, ate.
Sabi niya, oh, disappointed talaga ako. Akala ko isang libo yung nasa envelope. <laughs> Meron pa talaga siya sinabi. Sabi niya, hindi siya nawala ng pag-asa. Sabi niya sa akin, ate, di ba sabi mo kanina, may best dancer? <laughs> Tapos sabi niya, pera pa rin ba yung mapapanalunan doon? <laughs> Ah, umaasa talaga to. Ay! Ah, sige, ilang taon ka na, ate?
Um, turning sixteen.
Wow, may sagot, turning sixteen. Okay, turn nga, turn nga, turn. Turning sixteen. <laughs> My boyfriend?
Wala.
Oh, tama lang yan, mag-aral. Opening of classes, July twenty-nine. May, may, kailan?
August, August pa.
College.
No, senior high.
Ano? Senior high. Ayan. Anong, anong favorite subject? Sinasabi ko, mag-aral ka ng mabuti. Ito ka, ito ka na. Okay na. <laughs> I love you so much. Hi, your name is?
My name is Zea Denala po.
Wow! Paano i-spell yun?
Z E A.
Talagang ini-spell niya, ano? <laughs> Wala ba? Gusto ko to. I heard they are both soldiers. Tama po ba? Gusto mo rin bang mag-jogging sa highway?
Well, hindi ko na kailangan mag-jogging, ma'am.
Yabang naman ito. Ano? Uwi ka na talaga. Uwi yung cake. <laughs> Okay. Bakit hindi mo na kailangan mag-jogging? Kasi?
Kasi nakahanap na ako ng soldier ko din.
Ah! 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 Paano yan? Paano yan? Paano pag, paano pag nawawalan ng signal yung soldier mo? Di ba kadalasan minsan busy sila, na ano-ano sila dyan, tapos di sila makapag-cellphone. Di ba minsan, ano yung feeling mo? Ano yung feeling mo? Paano mo kinokontrol ang iyong emosyon?
Siyempre, first, lonely. Lonely talaga.
Lonely.
Kasi mamiss ko siya.
Mamiss mo? Ah! Okay, tama na, tama na. Ingatan mo yung sundalo mo, ha? Alagaan mo siya. Thank you so much. Dito ka na. Congratulations! We have a winner. Nagbago po ang desisyon ko. Iba pa. Okay? So, ah, at, an-, ano anak, umuwi na sila. Hayaan mo lang, eh, kailangan niya na makapag-asawa. thirty na siya. <laughs> Hayaan mo na si Tita. Eh, atras tayo, saglit. Atras tayo, boys. The word is, ipapatikim. Ah, akala ko ipapatikim. Anong ipapatikim mo kay Love, Jason?
Love. Papatikim ko sa'yo yung pagmamahal na di mo naranasan sa ex mo.
Ah! Wait lang! Ano? Ano sila?
Ano sagot mo doon? Palaban. Go, go.
Gusto ko yan.
Woo! Alright, ladies and gentlemen, it is a baby!